Ang lalaking unti-unting nahulog at natanggal ang kalahati ng muka. Siya si Ebenezer McBurney Byers or Eben Byers na ipinanganak on April twelve, eighteen eighty sa isang mayamang pamilya. Kapag tapos ng pag-aaral si Eben, pero imbes na pumasok sa pagbibusiness kung saan naging mayaman yung pamilya niya, mas pinili niyang maging golfer na ito yung nakakapagpasaya sa kanya. Naging magaling na golfer si Eben noong nineteen hundreds, kaya naman napakarami niyang napanalunan na golf tournaments. Pero isang araw, on November nineteen twenty-seven, nagkaroon ng arm injury si Eben habang nakasakay sa isang tren na makakaapekto sa paglalaro niya. Siyempre, gusto niya makapaglaro ulit, kaya lumapit siya sa isang doktor na si C C Moyer na binigyan siya ng isang gamot na may pangalang Radithor. Itong Radithor ay isang radium na hinaluan ng tubig at pinapainom sa kanya to araw-araw para daw gumaling yung sakit niya at makapaglaro na siya. Pero ang pag-inom pala ni Eben nito ng halos tatlong bote sa isang araw ang magiging dahilan ng pagkakaroon ng bangungot at pagpapahirap kay Eben. Noong panahon na yon, karamihan sa mga gamot ay hindi pa masyadong napapag-aralan at kabilang nga dito yung Radithor na pinapainom kay Eben. Hindi lang pala niya ininom, nilaklak niya basically araw-araw. From nineteen twenty-seven to nineteen thirty, uminom lang ng uminom si Eben ng Radithor at ito nga yung naging dahilan para magsimulang manghina at magkaroon ng sakit yung mga buto niya. And in nineteen thirty-one, halos butot balat na nga lang si Eben. Mas lumala pa yung sitwasyon niya na na-diagnose siya na meron nga daw siyang cancer na mas lalong nagpahina sa kanya na naging dahilan para hindi na siya makapag-golf. At ang mas malala pa nga naging epekto ng radium kay Eben, unti-unting natanggal yung panga niya dahil sa mga radioactive material na nandun sa may iniinom niyang gamot. Ayon pa nga sa mga nakakita kay Eben, nakalabas na nga daw yung butot laman niya sa may muka na hindi nga daw nila halos kayang matignan. Dalawang ipin na nga lang daw sa harapan ni Eben yung natitira at halos lahat ng panga niya ay wala na at unti-unti na daw itong gumagapang sa buong katawan niya. And on March thirty-one, nineteen thirty-two, sa edad na fifty-one years old, binawian na ng buhay si Eben. Ayon sa investigasyon, lumalabas na nakaranas ng radium poisoning si Eben at yung cancer niya galing din mismo doon sa iniinom niyang gamot. Sa sobrang dami ng nainom na Radithor ni Eben, pati yung hininga niya ay radioactive na daw. Kaya naman nung inilibing si Eben, yung pinaglibingan sa kanya or yung mismong kabaong niya ay gawa sa lead or tingga para daw hindi na gumapang yung radiation galing sa katawan niya papunta doon sa may mga lupa. Dahil nga sa nangyari kay Eben, agad naman pinaghuhuli yung mga nagbebenta ng Radithor at kinasuhan yung mga dapat kasuhan. Nagbigay naman ng statement yung nag-imbento doon sa Radithor na si William J A. Bailey at sabi niya, siya daw mismo umiinom siya ng Radithor pero wala naman daw masamang side effect sa kanya. Pero ang nakakatawa at nakakalungkot na sunod na nangyari, etong si William Bailey na nakaimbento nga ng Radithor, binawian siya ng buhay dahil sa bladder cancer.